Magandang araw, mga kaibigan. I-discuss ko sa inyo ngayon ang isang COA report o findings tungkol sa Department of Agriculture, yung kanilang performance. At kayo na ang bahalang mag-evaluate ano ang kakayahan ng ating PBBM as Agriculture Secretary. I will just present the facts, itong findings ng COA. Ito po ang balita. COA flags. Pag sinabing flag, red flag, umalma, nagreklamo, may kapalpakan. COA flags Department of Agriculture over. So, tatlong activity itong red flag ng COA sa agriculture. Distribution of rice seeds sa farmers, distribution of farm machineries, ganon din sa farmers, <laughs> at distribution of fuel discount cards. O, unahin natin yung distribution of rice seeds. Okay, so meron po tayong pondo sa gobyerno sa agriculture. 10 billion Rice Competitiveness Enhancement Fund, RCEF. Nasa agriculture yan. Pundo. May batas tungkol ito at yan, 10 billion nakalaan para sa farmers. Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang purpose nito para, kasi parang na-open up ang trade ng rice dito sa ASEAN countries. So, pwede na mag <laughs> open market ng rice. So, para hindi malugi ang ating mga farmers, dapat suportahan sila ng seeds, farm inputs, ganun. So, itong 10 billion pesos para ma-enhance yung production, competitiveness, pwedeng makika-compete ang ating mga rice farmers sa ating neighboring countries like Vietnam, Thailand, Indonesia, Malaysia, ganon. Ang nangyari, na-find out ng COA <laughs> na merong 845,495 bags of rice seeds na hindi dinidistribute ng Department of Agriculture.
Mamaya, idetalye ko. Ang iba, nasira na. Ang iba, dinonate na lang sa mga preso. Ang iba, nandyan, naka-stock lang. So, anong klaseng meron tayo sa Department of Agriculture? Akala ko ang ating presidente, kaya gusto niyang hinawakan ang agriculture para mapabuti ang performance ng ahensyang ito para tulungan ang farmers. Eh ano ngayon? Ang laking tulong sana ito, 855,495 bags of rice seeds. Dapat libre ito, i-distribute lang. Eh bakit hindi dinistribute? Yan ang dapat tanungin ng ating masipag na DA Secretary. Okay, isa pa. Yung farm machineries naman. Dapat tulungan ang mga farmers sa kanilang machineries para hindi na lang basta kalabaw at araro, machineries na, tractor. Okay, it was found out Department of Agriculture failed to distribute 2,088 pieces of farm machineries. Ang dami na yan. 2,000. Tractor ba? So, according to COA, basahin ko na lang dito ha, the non-distribution of the seeds and equipment deprived the farmers of their needed assistance. It was also against the objectives of Republic Act 11203 or Rice Tariffication. Na-deprive, nawalan ng oportunidad ang mga farmers na mapabuti ang kalagayan nila. Kasi nasa bodega lang yung rice seeds or nasira na. So, I don't know kung itong COA report tinanggap na ng DA. Alam ba ito ng ating presidente? Binabasa ba niya? <laughs> Okay, itong mga yung 800 plus na rice seeds, ganito po ang nangyari. 14,192 bags were damaged at <laughs> ipinakain na lang sa mga hayop. Hay!
Ito, mahal ito ha, dahil rice seeds eh. If I'm not mistaken, more than 1,000 pesos per bag. 14,000 times 1,000, no, ilang milyon na yun. Kwentahin nyo na lang. Ipinakain sa mga hayop dahil damage. Okay? And then, 83,114 bags were donated to DSWD and BJMP para kainin ng mga indigent people, yung walang makain <laughs> at mga preso. So, tanong po, Mr. President, Mr. Secretary, alam nyo ba ito? O nabasa nyo na ba? At anong gagawin nyo? Diyan pa rin ba kayo sa pwesto nyo as the Secretary? Eh, nagtatanong man lang. Okay. The rest, yung undistributed, 750 bags are being kept sa bodega <laughs> para i-distribute sa next cropping season. <laughs> Ay, nako. Pag hindi na naman mag-audit ang COA, nako, masisira din ito. Grabe. Ano pa? Ito naman yung farm equipments na hindi na-distribute. 942 hand tractors. Kuliglig. Oh, hand tractors lang eh. Eh, ang laking tulong sana ito pag maibigay. 599 floating tillers. Ano, parang pang-araro rin sa palayan. 329 reapers pang-harvest and 215 recirculating dryers. Wow! Wow, mga napakahalagang equipments ito at hindi nadidistribute, nasa bodega lang. At ano ang comment o report ng COA? Sabi ng COA, itong mga farm equipments na ito mag-deteriorate, masisira sa heat and foreign elements na nandun lang sa open space. Okay lang pala kung nasa bodega, nasa open space lang. Naiinitan, naarawan, exposed to elements, hindi pa rin dinidistribute, eh di talagang masisira. Common sense man lang ito, taga-DA. Maawa naman kayo sa ating mga farmers. Please lang. Okay? Ay. Ito na. Yung tungkol naman sa fuel subsidy.
Di ba, nagmamahal ang krudo o gasolina. So, nahirapan ang mga farmers and fishermen. So, ang Department of Agriculture may programa in cooperation with DBP na yung farmers or fishermen na kasama sa programa, mabibigyan sila ng discount, fuel discount cards. Ang bawat card nagkakahalaga ng 3,000 pesos at yung beneficiary, kung ako yon, punta ako sa gasolinahan at doon ko kukunin yung gasolina or krudo. Which is a good program. Ang nangyari, ito na. It was found out by COA. Yung mga farmer beneficiaries, may master list. Nakalista sa DA, nakalista sa DBP. Kaya lang, na-find out ng COA. May mga nabigyan, may mga naisama. 25,163 nabigyan ng discount cards, wala sa listahan. So, anong ibig sabihin nito? Bakit biglang isiningit? Wala sa listahan. Wala sa master list. Alam na. Pera-pera. <laughs> 25,163 farmers or fishermen times 3,000 pesos, million-million na yun. So, yun po ang COA findings at ang ano ito, ang response ng Department of Agriculture is ano, they, yan, DA Central Office on its comment, pumapayag, the DA management agreed to the recommendation of COA na dapat, ayun, very strict ang paglista ng mga beneficiaries at pagbigay ng fuel discount card. Pumayag ang DA na dapat <laughs> bilisan ang pag-distribute ng rice seeds at saka farm equipments. Eh bakit kailangan pang i-audit sila ng COA? Trabaho nila yan, di ba? Kaya again, balik tayo, nasa boss kasi yan eh. Kung ang boss matapang, kung ang boss may malasakit, kung ang boss gustong magserbisyo sa taong bayan, Yung nasa down the line niya, gagawa at gagawa na para. Kasi ganun ako eh. Nung nasa serbisyo pa ako, gusto kong tumulong. Down the line. Kasi ako, nangunguna. Sample, papatayo kami ng pabahay ng mga NPA rebel returnees o nag-surrender. Gusto ko silang tulungan, pabahay. Ako mismo ang nangunguna nga nagpapatayo ng bahay. Ay, lahat ng sundalo. Galaw lahat yung mga tauhan ko sa batalyon na marami kaming nagawa dahil just follow the leader. So ito naman ating leader, ating DA secretary, I don't know bakit presidente na nga siya, ang daming trabaho ng presidente, ayaw pa niyang bitiwan ang Department of Agriculture Secretary na ito nagkakaloko-loko na. So anong ibig sabihin nun? So kayo na ang mga kapwa ko Marcos loyalist. Baka sabihin nyo, bumaliktad na naman ako. Baka sabihin nyo na kinakalaban ko si PBBM. No, I'm just telling the facts. COA report ito, ini-expound ko lang. Para tayo, hopefully magmata, di idilat ang mata sa nangyayari sa ating kapaligiran. Kasi ang kawawa, mga farmers and fishermen. Ako, baliwala sa akin ito dahil hindi ako apektado. Personally, kaya lang nakukonsensya ako, kailangan kong mag-ingay, i-voice out ito, expound para magising tayo na there is something wrong na nangyayari sa Department of Agriculture. So kayo nang maghusga, ano, ang ating president as the secretary, ineffective ba siya o inutil? Masipag ba siya o tamad? Ano pa? <laughs> Strong leader o weak leader? O kayo nang humusga. Basing sa COA findings na i-present ko.